Ikinatuwa naman ng mga rice retailer ang pamimigay sa kanila ng tulong pinansyal ng gobyerno. Lalo't malaki rin ang epekto sa kanila ng ipinatupad na price cap sa bigas. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Halos isang linggo ng lugi ang rice retailer na si Vanji sa ipinatutupad na price cap sa bigas. 43 pesos hanggang 50 pesos kasi ang kanyang puhunan sa bigas. Malayo sa 41 hanggang 45 pesos lamang na bentahan. Kaya laking tuwa ni Vanji nang makatanggap ng 15,000 pesos na ayuda mula sa pamahalaan.
Malaking bagay na to, di bali may ilang kaban na din itong madadagdag sa pampuhunan.
Isa lamang si Vanji sa halos 200 rice retailer sa Navotas City na naapektuhan ng price ceiling at nabigyan ng tulong sa ilalim ng Cash Assistance for Micro Rice Retailers mula sa DSWD. Pinabibilis ng ahensya ang pamimigay ng ayuda sa higit 60,000 rice retailer bago mag-eleksyon. Mahigpit kasing ipinagbabawal ang pag-abot ng pera tuwing election period.
Talagang humingi tayo ng exemption, ano? Kasi just to make sure nga na talagang magtuloy-tuloy yung payout natin. Gusto natin, as much as possible, mapabilis natin. But then, kung mag-grant tayo na exemption, ano, we proceed. Tuloy-tuloy tayo.
Daan-daang nagtitinda rin ng bigas ang nabenepisyohan ng pinansyal na tulong sa Parañaque City.
Malaking bagay po ito, sir, sa tulong, lalong-lalo na sa pagbili ng bigas na kasi hirap na hirap din kami ngayon gawa ng sobrang taas talaga, sir, ng bigas.
Pinag-aaralan ngayon ang posibleng pag-aabot ng tulong sa mga sari-sari store na nagbibenta ng bigas.
Yung coverage, kasi we're talking only about now of rice retailers. Ay, yung mga sari-sari store, yung mga ibang maliliit na mga negosyante, kailangan tulungan din.
Mahigpit na makikipag-ugnayan ng DSWD para matiyak na lehitimong retailer na tumalima sa price cap ang mabebenepisyohan ng programa. Sa harap ito ng ilang ulat na may ilang retailer umano na nagkaayuda pero hindi naman sumunod sa price cap.
Kasi ito po yung objective ng program, ano po, to give subsidy so sa ating mga affected na rice retailers. So supposedly po, dapat po talaga ito yung mag-gain natin. Ayaw naman natin at the end of the day, no matter how noble the intention is, ito pong programa natin, tayo naman pong habulin ng COA.
Simula nang ipatupad ang price ceiling sa bigas, bumaba ng 2 hanggang 11 piso ang presyo ng bigas. Pero para mas maging abot kaya pa ang presyo, ipinapanukala ng Department of Finance na pansamantalang bawasan o alisin ang buwis na ipinapataw sa mga inangkat na bigas. 35% ang umiiral na taripa sa imported rice. Isinusulong din ng Finance Department na ipatupad ang Super Green Lane o ang pagpapabilis ng proseso ng pagpasok ng imported rice sa bansa.
Aminado ang ilang grupo ng magsasaka na mapapababa nito ang presyo ng imported rice. Pero magdudulot naman nila ito ng pagbagsak ng presyo ng lokal na bigas na tiyak na ikalulugi ng mga lokal na magsasaka.
Ang imported rice, yun ang parang kakompetensya ng local rice. Ang mangyayari rito, ang magsasakripisyo yung magsasaka. Ang estimate po namin, bababa yung presyo ng imported rice by about 9 pesos. Ang epekto niyan sa palay ay bababa ng hanggang 6 pesos. That could amount to 120 billion in losses to farmers.
Hindi na nila kailangan bawasan ng taripa, lalo't bababa na rin ang presyo ng bigas habang papalapit ang harvest season. Taya ng National Rice Program ng DA, maglalaro sa 15 hanggang 16 pesos ang presyo ng palay sa peak ng anihan. Kung pagbabatayan ng rule of thumb, aabot lamang sa higit kumulang 30 pesos ang presyo ng bigas. Clazel Pardilla para sa Bayan.